Morning! Ayan guys. Dito naman tayo sa highway ng Pasig City. Along EDSA. Ayan guys. At uh, dito tayo naka pag-drop off. <laughs> Yan. Ride, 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 ride naman tayo guys. Yan ang buhay ng rider. Opo. O, dito naman tayo sa Pasig City. Dito yung ating pong destination kanina. Ayan. Kuha naman ako ng aking live dito sa Pasig City. Ah, along EDSA. Yan po, Pasig City po tayo guys. Yan yung ating mga background. Uh, meron na naman tayong dyan uh, sa highway. Yan yung ating mga mataas sa building. Yung ating pong uh, background dito sa Pasig City. Yan po. Yan yung ating mga background guys. Very busy yung ating pong highway. Ah, sa Epifanio de los Santos Avenue. Yan, EDSA, tawagin. Ayan. At uh, dito tayo uh, pag-drop off. Kaya yan guys. Kuha na ulit tayo ng live ngayong umaga. Yan, very busy yung ating kalsada. Yan po guys, yung ating background view. Opo. Dito tayo ngayon nakapag-drop off habang gantay ulit tayo na mag-pop up sa ating cellphone. Yan. Nag-live muna ako guys. Oh, doon sa aking mga bagong followers at saka sa aking mga non-followers, aking mga kaibigan. Yan. Follow my page and subscribe to my YouTube channel at sa aking Instagram at saka sa aking TikTok. <laughs> Oh, meron na tayong mga social media account. Uh, iba, iba't ibang platform ng social media account. Kaya yan. Diyan yung mga papanood ng aking mga live video sa aking mga social media account. <laughs> Nandyan lahat yan ang aking mga live video. Naka-upload yan yung aking mga live video. So ayan aking mga background guys. Ayan, dito tayo sa Pasig City na naman. Uh, along Epifanio de los Santos Avenue, EDSA. <laughs> Ayan po yung ating mga background. At dito tayo nakapag-drop off guys. At habang tayo nag-antay na ibabato uli sa atin ang ating uh, uh, platform app ay kumuha lang muna ako ng aking live video ngayong umaga para meron naman tayong live uh, sa ating pong uh, lahat. Ay magandang umaga uli sa inyo mga aking mga F B friends ah, around the globe. <laughs> Around the globe po tayo. Ah. Shout out pala sa aking uh, F B friends sa Europe. Shout out, big shout out kay Ma'am Carmel E. Skivington, Kabusbusan. Ma'am, good morning, Ma'am Carmel. Apo. Uh, hindi ko lang matukoy kung saan talaga yung uh, ano nyo, bansa nyo sa Europe, ma'am. Hindi ko na matandaan yung bansa mo na sinabi mo, no, dyan sa Europe. Pero ang gaganda ng mga sinishare mong mga video mo dyan, ma'am, sa Europe. Oh. Parang nakarating na rin ako dyan. <laughs> Parang nakatapak na rin ako dyan sa Europe na sinishare mo gaganda. Ma'am, thank you sa support mo sa aking mga live videos, ma'am. Uh, lagi kang nandyan sa aking mga comment, comment section. <laughs> Uh, thank you, ma'am. Big shout out kay Ma'am Carmel D. Skivington, Kabusbusan sa Europe. Uh, morning, ma'am. At ganun din sa isa ko pang uh, F B friends sa Chicago, U S A. Uh, good morning, Letty Panabang. Uh, thank you ulit sa support mo sa aking mga live videos. At uh, nandyan ka rin sa aking uh, comment section lagi. Oh, God bless. Let, ingat kayo yan. Ingat kayo dyan ng pamilya mo sa Chicago, U S A. Uh, yan ang ating mga background. Tayo sa Pasig City. Along Epipiano de los Santos Avenue, EDSA. Yan. At uh, hindi gaanong maraming sakyan. Gawa nga po ng walang pasok ang government offices. Uh, yung mga private lang ang may mga pasok. Kaya yan guys, yung ating pong mga live video ngayon, umaga. Yan po yung ating mga background. Ah, yung mga nagtataas ang mga building dito sa ating kinaroroonan. Yan. Oh. Kaya good morning ulit sa inyo lahat, aking mga F B, F B friends around the globe. <laughs> Around the globe, ha. Oh, hindi ko man kayo isa-isa mapangalanan. Ay, maraming salamat sa inyo lahat na sumusuporta sa aking mga live video. Ma'am!
Medical, ma'am? Medical City. Doon, ma'am, sa may Ortigas. Kanan ka po doon. Opo. Kanan kayo, ma'am, dyan. Kanan. Kanan, ma'am. Ortigas. Oo. Opo. Ayan, may nagtanong na <laughs> may nagtanong sa atin kung saan daw yung hinahanap niyang lugar. Ayan. Oh, ayan. Ayan, salamat guys sa inyong panonood. Ayan, ang ating uh, busy na highway uh, dito sa EDSA. Ayan. Kaya salamat. Oh, tuloy natin doon sa aking mga F B friends around the globe. <laughs> Hindi ko man kayo isa-isa mapangalanan. Ay, maraming salamat sa inyo lahat na sumusuporta sa aking uh, mga live videos. Oh, shout out din pala sa aking din isang F B friends sa California, U S A, si Ma'am Jean Almonicar. Ah, good morning, Ma'am Jean Almonicar. Opo. Thank you, ma'am, sa iyong mga support sa aking mga live videos. Ah, uh, oy, merong dumaan na ano. Ayan. Kaya salamat. Nag-ride-ride lang po ako. Kaya salamat po sa inyong lahat na sumusuporta sa aking mga live videos. Hindi ko man kayo isa-isa mapangalanan ay maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan yung aking mga background view. Bye, bye, bye. Salamat sa inyong panonood. Bye, bye, bye. Nag-ride-ride lang po ako. God bless us all. Thank you, thank you.